Yan mga ka-experience, no. Ito ginagawa namin yung setup na Isuzu freezer van. Ayan, kita nyo naman freezer van yan. Ngayon na nakatanggal na yung computer box niya mga ka-experience na, ayan. Pero pag nag-on ka ng susi, may power pa rin tong remote, no. Tingnan natin, no. On natin susi. Ayan. So nag-on na. Tingnan natin kung may power. O, tingnan nyo. May power pa rin siya. Dapat walang power rin kasi ayun na yung computer box niya mga ka-experience. Ayan na, oh. Dapat wala ng power yan. Pag mayroong power to, ibig sabihin, nirekta nila yung power niyan mga ka-experience para magkaroon yung remote. Pero hindi gagana yung airbag pag nirekta mo tong remote na to mga ka-experience, no. Hindi po gagana kahit nakarekta to, no. Ayan, tingnan nyo, oh. Hindi po siya gagana yung airbag kasi pagpatay na po yung ECU, hindi nyo po mapapagana yan mga ka-experience, no. Magsasawa lang po kayong magre-rekta dito sa remote sa power. Hindi ko alam kung saan sila nagrekta ng power, kung sa ilalim ba o dito sa power ng box niya, no. Ayan. Ito yung truck na ginagawa namin, tinukuran lang namin ng kahoy. Yan. Ayan mga ka-experience. Ito yung mga box niya. Ito yung mga socket niya pala mga ka-experience. Ayan, oh. Tingnan nyo. O, diba? Tanggal na yung mga socket niyan, no? Pero hindi namin alam kung saan sila naglagay ng power, no? Malamang doon sa relay, nilagyan nila ng power yung relay dito, no? Ayan, wala nang box pero may ilaw yung remote. Dapat walang ilaw ang remote pag nakatanggal na ang box mga ka-experience, no? Ayan, dapat walang ilaw. Ayan, oh. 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 Meron siyang <laughs> ilaw. Ibig sabihin nakarekta talaga to mga ka-experience, no? Ayan. Kasi dapat ang magpapagana dito sa power na to, yung power ng computer box ito. Diyan siya manggagaling dapat mga ka-experience, no? Ayan. Yan, dito kami ngayon sa RMM mga ka-experience. Ito naman yung setup natin na box, ayan. Tapos ito yung kabangal niya doon sa papunta sa ilalim. Ayan.
Tapos pagka ano, lalagyan na rin namin socket yung mga leveling niya. Yung mga leveling, lahat ng mga socket niya lalagyan na dapat. Lalagyan na namin dapat lahat yan para maganda naman siya tingnan mga ka-experience, no. Ayan. Yan, oh. Umulan kanina. Kaya lakas ng tubig dito kanina, ulan mga ka-experience, no. Ayan, nasimbol nilang namin mga ka-experience sa socket nito. Ayan, asimbolin natin mga ka-experience. Ayan. Ayan, pagka gusto nyong ano, umorder, no? Umorder, Mindanao, Visayas, no? Pwede po kayong umorder sa amin, no? Mga 2 days po bago po namin siya ipapadala kung orderin niyo po siya mga ka-experience. Ayan. May mga socket po lahat yan. Yan, papunta doon sa ilalim. Bago ang wire niya hanggang doon sa ilalim, isasalpak-salpak niyo na lang po siya, no? Ayan mga ka-experience, isi-set up muna natin. Yun, positive na sira yung computer box niya. Hindi po tayo nagre-repair ng computer box kasi hindi po ako marunong mag-electronics mga ka-experience, no? Ayan. Kaya yun, lagi may power yung remote mga ka-experience, no? Ayan, sige mga ka-experience, video lang natin mamaya to mga ka-experience, no? Para makita nyo. Ayan, nagagana sila po mga ka-experience, no? Ayan, sa gusto magpagawa, sa gusto mag-order, ilalagay nyo na lang sa truck nyo. Ang available sa amin, Hino na 10-wheeler, tapos 12-wheeler available sa amin, tapos 10-wheeler available din, no? Yung Super Great, hindi pa available kasi nga lagi namin siyang nare-repair yung mga Super Great. Madalang lang hindi namin ma-repair, pero karamihan nare-repair namin ang Super Great mga ka-experience, no? Ang Isuzu lang kasi paiba-iba sila ng computer box, paiba-iba sila ng dami ng wire mga ka-experience, no? So yun mga ka-experience, no? Ayan. Ito nyo naman, oh. Ayan na yung ginawa natin box, no? Ayan, kita nyo naman. Ayan, binabalik sa dating washer, ano niya, housing. Ayan. Oh. Saan ka galing, Brad?
Galing.
Ang dumi mo. <laughs> Manual. Manual. Tapos automatic. Ayan, automatic yan mga ka-experience.
Ito nyo naman, di ba? Bawasan naman natin. Manual tayo. Manual taas, manual. Ayan, o. Di ba? Manual. Bawas todo. Ayan. Tapos, automatic. Green naman siya, magdadagdag naman yung green. Yung kulay pula, bawas yan eh. Yung green, dagdag. Ayan, so dagdag siya. Manual, dagdag. Yan. So, yun mga ka-experience. Ayan, kulang pa siya ng taas. Ayun, bawas, automatic mga ka-experience. So, yun. So, yun mga ka-experience. So, yun mga ka-experience, no, tapos na yung video na to mga ka-experience, no. Maraming maraming salamat sa mga nanood na to. Yan, kinonvert namin itong Giga na to dahil yung box niya, sira po siya, ayaw pong gumana mga ka-experience, no. Maraming maraming salamat sa mga nanood sa video na to mga ka-experience, no. Huwag kalimutan na mag-subscribe, mag-like, share na lang din po mga ka-experience, no. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo.